By step.
Ang sarap naman ng breakfast nyo dyan sa Unang Hirit. Nako, good morning mga kapuso. Nagbabalik tayo dito sa President Corazon Aquino Elementary School sa Quezon City. Ito yung mga mahalagang mga salita na dapat tandaan ng ating mga botante. Gagabayan ko kayo sa step-by-step process ng pagboto. Unang-una, alamin. Alamin ang inyong voting center at inyong polling o precinct number. Malalaman po yan sa pamamagitan ng pagpunta sa website ng COMELEC, comelec.gov.ph. Abangan nyo po ang anunsyo ng COMELEC dahil mag-up po yung kanilang website either today or sa mga susunod na araw. Pero kung hindi nyo alam, no, alam nyo ang inyong voting center, hindi nyo alam ang inyong precinct number, kada cluster o classroom ay magkakaroon po ng mga papel na nakapaskel na katulad nito. Nakalista po dyan ang mga pangalan ng mga botante at dito po sa third column makikita yung inyong sequence number. So pag nakita nyo ang inyong pangalan, tandaan po ang sequence number ninyo at matapos po nun ay pwede na po kayong pumasok sa inyo pong presinto. So ito, kunwari ito ang ating presinto, no? Dito, pipila po tayo. Meron pong sasalubong sa atin na BEI o Board of Election Inspector. At hinggil po sa magiging proseso dito sa loob na ng presinto, makakausap po natin ang isa sa mga taga-COMELEC. Alright, si Attorney Chris Ablan. Chris, good morning.
Good morning.
Alright, so alam na nila yung kanilang sequence number. Ano nang mangyayari pagdating dito, Chris?
Alright, pagdating dito, ibigay nila yung pangalan nila sa poll clerk. So hahanapin ng poll clerk yung pangalan nila. Pag alam nila yung sequence number, mas madali yun. So pag nahanap nila yung pangalan, i-check ng poll clerk yung finger ng botante kung may indelible ink na ba.
Ah, okay.
Oo. Pagkatapos nun, pag na-identify na niya, pwede na niyang papirmahin sa EDVCL o Election Day Voters
Okay.
List.
Yes. So Chris, may mga litrato ng mga botante yung listahan na hawak ng BEI to confirm na kung sila talaga.
Yes. Yes. Yes, yes.
Okay. Pero ire-recommend mo ba, isasuggest mo ba na magdala din ng valid ID yung ating mga botante?
Yes, magdala sila ng valid government ID para ipakita sa kanila na siya nga talaga yung botanteng yun.
Okay. Si Chairman, ano nang binibigay kay botante?
Oo. Alright, so pag na-check na yung pangalan niya, i-announce muna ng poll clerk yung pangalan ng botante out loud.
Felipe Raymond Valencia.
Okay, so pag walang nag-challenge, ibig sabihin siya talaga yung botante. Ngayon na bibigyan na ni chairman ang kanilang balota, yung ballot secrecy folder at saka yung marker.
Yes. Ballot secrecy folder natin at yung marker. Diretso na po tayo sa botohan.
Ay, hindi pa.
Hindi pa?
So dapat i-check pa ni voter na blanco ang balota natin, na walang ambiguous mark, walang torn, walang tupi.
Ah, yun ang importante. Okay. O walang fold.
It's the only time na pwede siyang mag-demand ng replacement dahil kailangan klaro yung or walang nakalagay na ambiguous mark ang balota.
So yung mga Termino natin, alamin yung voting center, yung inyong precinct number, pumila dito sa ating BEI, hingin yung mga kailangan sa pagboto, pero importante na i-check din ng mga botante na wala pang marka yung kanilang balota.
That's right. That's right.
Alright, pagkatapos nun, Chris, so pwede na siyang dumiretso?
Wait, at saka isa pa, idagdag ko, Rhea, no?
Yes.
Para mapabilis yung pagboto, pinapayagan natin na magdala sila ng sarili nilang kodigo. Si Sir, meron po yata siyang written kodigo.
Yan.
So, ay,
Pwede ba isulat sa cellphone, Chris? Samahan natin si Sir habang pumupunta doon sa botohan.
yun lang hindi pwede, no? Hindi pwedeng nakalagay sa cellphone kasi baka pagbintangan siya na kumukuha ng litrato.
Ah, okay. Alright.
So, sa papel na lang ilagay yung ano.
Sa papel na lang isulat. So punta tayo dito, no, sir? So ayan, boboto na ang isa sa ating mga botante. No cheating, ha? No copying. <laughs> Doon lang sa kodigo nyo. Doon lang ang pwede nyong basehan. So habang bumoboto sila, Chris, meron bang time limit ang pagboto?
Yes. Walang time limit, no? So, they can take their time, pero sana naman, they're conscious of the long line outside. So, as soon as they're finished, punta na sila sa vote counting machine.
Alright, so makakasama naman natin dito, no, sa VCM natin si Paolo Celeridad. Tama ba? Hello, Paolo.
Yes, ma'am. Hello.
Alright, ano nang magaganap dito? Nakaboto na sila. Napasok niya na? Meron ba tayong isa pang sample, alright, para makita ng ating mga kapuso?
Yes po. Okay.
Kasi ito kasalukuyan, puputulin na nung yung resibo.
Yes, puputulin po ng BEI po ang resibo. Naka-face down para hindi po niya makita ang mga pangalan ng mga shinade.
Okay.
So gugupitin po niya, ifo-fold, at yung isa po ay maglalagay po ng indelible ink po sa finger po ng botante bago bigay sa kanya ang resibo. Okay.
Alright.
Okay.
Alright, pakita natin yung ano ha, umpisa ulit ha.
Yes po. So ang gagawin po, mag-line na po sa harap ng VCM, gamit po ang ballot secrecy folder, naka-extend ng konti po.
Okay.
Okay, tapos ipapasok na po niya, isa-scan po ng machine for 7 to 10 seconds po.
Alright.
At magpa-flash po for 1 second ang kanyang mga choices.
Okay.
However, naka-time out na po yan agad. Ibig sabihin, magdi-display na po ang exclamation point. Ayan, ito po. So wag pong mag-alala kapag makita yung exclamation point. Ibig sabihin lang po, nag-time out na po ang voting experience at automatic pong magpiprint ang ating resibo.
So, pinasok ang balota at ang susunod ay, ito na, lumalabas yung resibo.
Yes po. Yes po, gugupitin po ng BEI ang resibo.
BEI ang magugupit.
Habang ginugupit po, yung isa po ay maglalagay ng indelible ink po dun sa, yes po, sa daliri.
Huwag kalimutan magpalagay ng indelible ink.
Yes po. Tapos ngayon, ibibigay na po ang resibo.
Okay, pagbigay ng resibo, pwede bang reviewin?
Yes po, to the side lang po, dito po sa gilid ng ating VCM or vote counting machine para hindi po makaabala po sa line ng mga botanteng magpapasok pa ng kanilang balota.
Para hindi makaabala. Kung walang question, diretso, ihuhulog doon ng botante.
Kung wala pong question, ihulog po sa designated vote receipt receptacle. Yes po.
Alright, kung may question,
Kung may question po, for example, hindi po nagkatugma ang resibo sa mga shades sa balota, ang procedure po natin ay pumunta po sa BEI, In-note po nila ng mga BEI ang matter po sa minutes of voting.
Yes.
Kailangan po maglagda ng kanilang pangalan at signature po sa likod ng kanilang mga resibo at i-attach po sa minutes of voting.
Right. Of course, don't forget, ibalik ang ballot secrecy folder at ang marker.
Yes.
Bawal iuwi. Again, mga kapuso, alamin, pumila, hingin, ipasok yung balota, magpalagay ng indelible ink.
Yes po.
Alright? Kunin ang resibo, ipasok ang resibo doon sa ballot box, and then ibalik yung mga ginamit nyo sa pagboto. Ayan ha, bawal nang magkamali ha. Subukan nyong i-memorize yan para maging tuloy-tuloy ang inyong pagboto. Good luck and good luck sa ating mga botante. Dapat tama.
Yes po.
Yan nga ang panawagan ng GMA po sa lahat ng botante. Magbabalik po ang Unang Hirit. Diyan lang po kayo.
Sama nating itama ang mali.